Hello viewers! Liezl is here again, O F W in Hong Kong. So for this video, pag-usapan natin kung ano nangyari sa aking napakalaking bukol sa suso na nawala na ngayon. So ito nga yung mga sikreto. So ito ay hindi, uh, wala akong ginawa upang matunaw ang aking bukol viewers, kundi natural lang talaga itong natunaw dahil nga sa lifestyle. Yes, sa lifestyle namin dito sa Hong Kong. So kung gusto nyong malaman, panoorin ang buong video. Sa aking mga viewers sa bukol, sa suso, alam nila na meron akong napakalaking bukol way back twenty twenty-one, and nung pumunta nga ako dito sa Hong Kong is meron pa rin akong bukol. Bakit ako nakapunta dito sa Hong Kong? Kasi po nag, nag, nag-medical na ako bago, bago ako tinubuan ng bukol. So dito nga sa Hong Kong, magtatapos na ako ng aking kontratang two years and thank you Lord, natunaw na po yung aking bukol. So anong nangyari? Bakit natunaw yung aking bukol? So ito po yung mga rason na sa tingin ko po ay nakatulong upang natunaw ang aking napakalaking bukol na parang itlog na yung size. So una sa lahat, dito sa Hong Kong viewers is healthy lifestyle, lifestyle yung mga amo, yung mga tao dito. Gulay yung kinakain. Kumakain kami ng gulay na walang seasoning. So alam nyo ba dito sa Hong Kong yung mga gulay pinapakuluan lang yan at kinakain. Tapos dito sa Hong Kong viewers, compare sa Pilipinas, nung dati makaubos ako ng unlimited rice, dito sa Hong Kong talaga one serve of rice lang. Minsan nga half, half cup lang lang ng rice yung makakain mo kasi nga konti lang yung sinasaing at konti lang yung pinapasaing sa'yo. At dito viewers, nasa, nasanay na din akong hindi umiinom ng soft drinks, hindi gaya sa Pilipinas na kahit anong kainin natin, nagki-crave talaga tayo ng soft drinks. Dito viewers, pag merong partihan, hindi uso yung soft drinks, hindi uso yung drinks, kundi tubig lang talaga sila. Yes po, tubig lang. So ngayon, nasanay na ako na hindi na ako umiinom ng, ng soft drinks. Minsan lang siguro sa isang, sa isang buwan, mga isang beses. Pero bihira na talaga viewers, hindi na ako nagki-crave. At saka hindi na ako makakaubos ng isang can na soft drinks ngayon kasi nga nasanay na din yung katawan ko. And ito pa, dito viewers, sa pagluluto ng pagkain nila, kahit anong pagkain man yan, baboy, manok at karne, hindi sila masyado nag-use ng oil or yung mantika na tinatawag natin. So dito, kadalasan nilang luto is i-steam mo lang yung mga pagkain gaya ng mga meat or yung baboy. Meron nang lagyan lang ng sauce at saka i-steam lang yan viewers hanggang lumutong and yun na yung mga pagkain ninyo. Meron ding mga gisa-gisa pero konting-konti lang talaga yung mantikang ginagamit viewers. Hindi kagaya sa atin na mantika is life. Pag dito ka sa abroad dito, lalong-lalo na dito sa Hong Kong, ma-, sa una mangingibago ka talaga kasi nga pag walang mantika no problem dito. Hindi kagaya sa atin na hindi tayo makapagluto pag walang mantika. Pero dito, dahil nga uh, iba sila yung culture nila, kaya nasusunod ko na din at Uh, nagiging healthy lifestyle na din ako. Alam niyo ba sa pagluluto dito viewers, para ding walang, walang sabor yung luto nila, walang, ano ba sa Tagalog? Walang lasa, yes. Napaka, napakakunting asin lang talaga yung nilalagay sa mga ano nila. Tapos wala silang seasoning na kung kagaya sa atin sa Pilipinas na hindi tayo mabubuhay pag yung pang niluluto natin walang magic sarap. Pero dito viewers, as in parang walang lasa. Maglagay lang ng konting-konting asin at konting-konting sugar. Yun lang yung nagbibigay ng panglasa sa niluluto nila. Kaya naman, nagiging healthy talaga tayo dito. Yun siguro yung rason sa tingin ko kung bakit natunaw yung aking bukol. Kaya kasi hindi naman ako, hindi ko naman siya ginagamot, hindi naman ako umiinom ng mga gamot na nireseta sa akin ng doktor sa Pilipinas kasi nga wala naman dito at hindi na rin ako nagtitingin-tingin and um, pinarisan ko na lang kasi nakainom nga ako ng fish oil. Yun yung aking vitamins dito sa Hong Kong kasi nga napanood ko yung video ni Doc Willie and ang dami daw uh, katulong sa katawan. So ang daming mga magagandang effect sa katawan kaya uminom ako ng fish oil. So magto two years na din akong umiinom ng fish oil ngayon. At bago ko makalimutan viewers, dito sa Hong Kong hindi kami umiinom ng cold na tubig. Alam nyo ba, sa two years ko dito, parang naisip ko lang, ma makakount ko lang sa daliri ko kung ilang, ilang baso lang ng cold ng water yung iniinom namin. Kasi nga dito sa Hong Kong, hindi uso sa kanila na malalagay ng water sa fridge. So yung iniinom nila dito viewers is warm water. Kaya ako, hindi na din ako nasanay na uminom ng cold water. Kaya pag naglalabas kami at uh, nauuhaw ako, hindi talaga ako bumibili ng water from fridge. So yung regular na warm water lang talaga or yung water na nandyan lang sa display yung kinukuha ko. So dito, ang hindi ko lang, ang hindi ko lang nasunod dito sa pagiging healthy living ng mga Chinese is yung coffee. Kasi ako nagko-coffee talaga ako viewers, hindi tala-, hindi ko talaga kayang mag-tea kasi dito pag umaga tea kasi yung iniinom nila. So sa akin talaga coffee is life. Kaya yun lang yung nadala ko dito na parang hindi mawala sa akin, nagko-coffee talaga ako. Pero the rest, healthy lifestyle kami dito viewers. Ibang-iba yung lifestyle dito compare sa Pilipinas. Kaya sa tingin ko yun talaga yung isang factor, malaking factor kung bakit natunaw yung aking bukol. Kasi wala naman akong ginagawang gamot compare sa Pinas na ang dami kong iniinom, ang dami kong sinusubukan para matunaw. Pero yung health, yung pagkain kasi hindi talaga maiiwasan. Kahit na sinasabi nilang bawal ganito, bawal ganyan. Pero ikaw kasi pag nakita mo at unlimited naman na pwede kang makakain, hindi talaga maiwasan na makakain at makakain ka talaga. Pero dito sa Hong Kong, gustuhin mo man kumain ng ganong kasarap, eh kaso wala. So kung ano lang yung nandyan, yun lang yung kakainin mo. Kaya Parang wala kang choice. Pero napakaganda talaga, napakaganda ng effect kasi nga natunaw na din yung aking bukol and nagpapasalamat ako. Patuloy pa rin akong nagpe-pray na sana hindi na nga bumalik yung aking bukol kasi nga nakakatakot pag nag-opera and um, sana nga hindi na nga bumalik and patuloy pa din. Ngayon, nandito pa din ako sa Hong Kong at mag-aano pa din tayo, mag-healthy living pa rin, pa rin tayo. So, kayo, if nandyan kayo sa Pinas, subukan nyo. Pero hindi ganun kadali matunaw kasi ang tagal ko na dito, magto two years para natunaw yung aking bukol nung one year pa ako. So, medyo matagal din na natunaw siya. So, kailangan nyo lang ng patience. At mawawala rin yan. So, subukan nyo po ito at wala po itong bayad. Mag-healthy living lang. So, yun lang po. Thank you!